Hindi. Para kay Joel Chua ito, antay ka. Sabi nung bata, kasi sabi niya, sabi ko, bigay daw yung apple. Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto. Ma'am, saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay mamatay. Ang apple na yan, ibigay mo kay Snow White Joel Chua. Alam niyo, di ba si Snow White kumain ng apple, tapos nabilaukan. Apple yan. Bigay mo yan sa kanya, saksak mo yan doon sa bibig niya. Alam niyo, si Joel Chua ba? Siya ba may-ari ng Ing Bitin? Ha? Hindi, hindi. Ah, yung may-ari ng Ing Bitin. Kasi alam niyo, dala-dala niya yan lagi, yung hopya na yan doon sa House of Representatives. Tapos pinamimigay niya sa mga tao. Pag may hearing, pinamimigay niya. Nung pumunta ako doon sa hearing nila, nakaupo ako doon, nakita ko iba't ibang kulay ng N B team. Pagdating sa akin, hindi ako binigyan ng hopya. Diba? Parang bang hindi ako nagugutom? Parang hindi ako karapat-dapat bigyan ng hopya. Tapos, sinasabi niya, abogado siya, nung nandoon ako at pinapa-oath niya ako, magsumpa ka. Sabi ko, bakit ako magsumpa? Nakalagay sa rules ninyo, ang manunumpa lang ay witness. Hindi naman ako witness dito. Resource person ninyo ako. So bakit ako manunumpa? Huwag ka mag-alala. Yang apple na hawak ni Apple ang solusyon.
Tapos, o sige na. Ah, wag na yan si Inday Sara, hindi sumasagot. Hindi niya masagot. Blah, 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 blah. Tapos sabi ko, okay, sige, walang problema. Pinatawag nila yung mga kasamahan ko sa aming opisina. Walang problema. Sabi ko, anong gusto ninyo? O sige, pupunta kami. Kaya naman namin uh, sagutin yan lahat. O di sige. Pagdating doon, kinulong na niya yung isang kasama namin, si Usec Lopez. Nagalit na ako. Nagalit na ako. Dahil ako naman yung, ako naman yung hinahabol ninyo. Ako yung gusto ninyong paalisin. Ako yung gusto ninyong sirain. Bakit nyo dinadamay yung mga kasama ko sa opisina? Sinabi niya, pasensya na. Sinabi niya sa kapatid ko, pasensya na, sabihin niyo sa kanya. Dahil lahat naman tayo dito, sundalo lang. Kayo, sundalo kayo, kami, sundalo kami ni Martin Romualdez. Uy, hindi lang, hindi lang buwaya, sir. Tambaluslos yun na buwaya. Sinagot siya ng kapatid ko, sundalo tayong lahat. Pero kami, sumusunod kami sa tamang orders. Hindi kami sumusunod sa mali. Yan! Hindi ko nga alam kung paano niya napili yan si Joel Chua, pero nasabi na sa akin eh. Yan ang karakas ng inyong congressman. Ganyan ang pag-uugali ng inyong congressman. Hindi namimigay ng hopya. At sundalo, sundalo daw siya. Hindi ko lang alam kung kaya niya uh, yung hirap ng pagiging sundalo. Sundalo daw siya. Pero hindi naman niya sinusunod yung tama. Ang sinusunod niya ay yung mali. Nakalimutan ni Joel Chua nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Walang mawawala sa akin. Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at niyurakan nila. Pero nakalimutan niya, kandidato siya ngayong eleksyon na ito. Kaya ano ang dapat nating gawin para kay Apple Nieto?
Kung hindi lang iboto, ano pa ang dapat natin gawin? Ikampanya. Ida- idala sa lahat ng mga presinto at sabihan ang ating mga kasama, bigyan nyo ng zero yang putang inang Joel Chua na yan.